Hi, ako nga pala si Je. Tawag nila sa akin Negro. Tawag nila sa akin yung Negro. Alam nyo ba? Wala akong ibang ginagawa dito sa bahay. Maliban lang sa kumain. Kain lang ng kain. Pag tinawag ako ng magulang ko, saka lang ako kakain. Madalas akong tumatambay sa kanto kasama ko yung mga barkada ko. Wala kami ibang ginagawa kundi magkwentuhan, laro ng basketball. Tapos nag-ML kami. Uuwi ako sa bahay ng tanghalian para kumain. Pagkatapos kumain, syempre, lalagay ko lang yung plato ko sa hugasan. Tapos alis na ako, punta ulit ako sa barkada ko. Araw-araw ko yung ganun yung routine ko. Pero hindi ko tinutulungan yung mga magulang ko. Kahit na naghihirap na sila, hindi ko pa rin sila tinutulungan. Kaya, sahan niyo, kapatid. Kaya ang ginagawa ko buong maghapon, kasama ko yung mga barkada ko. Kasi mas mahal ko yung barkada ko kaysa yung mga magulang ko. Kaya ang ginagawa ko, patuloy pa rin ako pagbabarkada. Kaya yung mga barkada ko ngayon, ayun sila. Tambay kami lang ng tambay hanggang ngayon. Tambay kami ng tambay. Tapos nanghihingi kami ng yosi. Lagi kami nag-yosi, lagi kami nagiinom. Tapos yun. Pagkatapos nun, wala kaming ginagawang iba. Tapos yun, pagkatapos kami na malasing, pumunta kami sa ibang lugar. Tapos matitrip, yun lang. Tapos magyayabangan. Tapos hanggang sa makabugbog kami. Ang ginagawa ko, tapos papatawag yung mga magulang ko. Pag tinawag yung magulang ko, nasa barangay na kami. Pagdating namin sa barangay, tatawagan yung magulang ko, kukulong kami. Pero pansamantala lang yung pagkukulong namin. Kasi pagdating ng mga magulang namin, sila na yung makikiusap sa mga barangay. Tapos pagkatapos nun, wala na. Tapos yun, uulit-ulitin na namin yung routine namin. Pagkatapos namin mabarangay, tambay na naman ulit kami sa kanto, tapos inuman, yosi. Tapos yung yosi namin, yung pambisyo namin, hinihingi namin sa magulang namin. Tapos hindi kami nagtatrabaho. Araw-araw yun, ganun yung routine namin. Inaasa kasi lahat namin na sa magulang namin. Alangan naman kami yung gagastos sa sarili namin. Siyempre yung mga magulang namin, kasi nag-aaral pa kami. Hindi pa kami nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya tuloy-tuloy kami sa pagtatambay at pagyoyosi. Mas inuuna namin yung bisyo namin kaysa sa tumulong sa mga magulang namin. Kasi wala naman kami napapala pag nasa bahay naman kami. Lagi kami naghuhugas ng plato, naglilinis. Ano yun, nakakapagod, wala naman sahod. So ang ginagawa namin, tumatambay na lang kami. At least doon, nakakita pa kami ng mga babaeng mga babaeng dumadaan. Tapos nakakakilala kami ng bagong kaibigan. Kaya kung ako sa inyo, mga tambay kayo, pagpatuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Huwag kayong makikinig sa mga sinasabi ng iba. At huwag na huwag kayong makikinig sa mga magulang nyo. Kasi maling-mali yung ginagawa nyo. Kaya magpatuloy kayo kung anong ginagawa nyo, kung anong ginagawa saya sa buhay nyo, gawin nyo lang ng gawin. Kaya kung ako sa inyo, tumambay na lang kayo at huwag kayong Wag na wag kayong magpapasakop sa mga magulang nyo. Okay? Kaya kung ako sa inyo, pagpatuloy niyo yung ganyang gawain. Diyan kayo may mga matututunan. Diba? Hanggang sa ulitin, ako nga pala si Je. Tawag nila sa akin, Negro. Bye-bye. See you again. At, wait lang. Follow nyo naman yung page ko. Maawa naman kayo. Chin chin.